I wrote this song when I was in college. In fact, isa to sa mga unang awitin na lumabas sa radyo na sinulat ko. And then, bigla ako nabansagan
Iyan
mga hari ng heartbreak songs. Kasi napakasakit itong awitin na to eh. And I'd like to present this to you kasama ng aking matalik na kaibigan at kabanda, Seric Tan on violin. How about a round of applause?
Wow. Babae.
Ah,
Oo, kaya
Hating gabi, di mapakali, di makatulog, di makangiti.
Oh, man.
Bakit ganun hanggang ngayon? Nag-iisip, nagtatanong. Sabi mo'y ako hanggang muling makita. Bakit ngayon nasa piling ng iba? Nasaan ka na? Nasaan ka na? Di ba't pangako'y babalik ka? Hanggang ngayon, nandito ka, naghihintay, nag-iisa. Nasaan ka na? Alaala mo, nasa isip ko, di mawaglit, di malayo. Mga yakap mo, walang kasing diin. Di maniwala, di ka na akin. Sabi mo'y ako hanggang muling magkita. Bakit Ngayon, nasa piling ng iba. Nasaan ka na? Nasaan ka na? Di ba pangako'y babalik ka? Hanggang ngayon, nandito pa, naghihintay, nag-iisa. Nasaan ka na? Oh, oh, di ba't pangako mo ika'y babalik na?
Woo!
Hanggang ngayon, nandito pa, naghihintay, umaasa, umaasang mahal, ako'y mahal mo pa. Nasaan ka na? Nasaan ka na? Ako'y iniwan na.